Marcos, sinuportahan ko yan. Pero yung pagpagawa niya ngayon, na kabulastugan, kasinungalingan, si Marcos na bangag. Walang hiya yan. Si Marcos, tinulungan ko yan. From Region 1, Region 2 at 3. Putang ina mo, Marcos, walang hiya ka. Tarantado ka. Kapag tayo magsalita, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Lahat ng mga Marcos sa susunod na 2028, huwag na natin iboto sapagkat mayroon silang genes na magnanakaw. Magnanakaw ang mga Marcos! Walang hiya yan! Tarantado ka, Marcos! Okay ni na, Marcos! Tarantado ka! Okay na! Tarantado ka, Marcos! Akala ko ikaw ang pag-asa ng bayan. Ikaw palang papatay sa bayan. Sa 2028, pagkaisaan natin na ibangon muli ang Duterte. Si Sara, presidente natin. Sara Duterte.
Duterte! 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 Duterte!